So yung guys, ang daming natirang croissants. Isa lang ang iiwan ko, tapos yung iba, kukunin ko na lahat. Sharon baga, Sharon. Sharon lahat yan. Yan, tapos yan, meron din yan, itlog. Kukunin natin lahat-lahat yan. Hmm. Saan ka pa? Itlog dami oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, pulo, onse. Isang dosenang itlog. Lahat yan ay Sharon. Isa-Sharon natin. Ayan, meron pa, meron pang tatlong saging. Pati na yan. Kunin natin lahat. It's okay. Itong apat na tinapay na natira para sa kasama kong matanda, baka magreklamo siya at gutumin. Bye-bye na guys. Love you all. So yan guys ang ating binalot na Sharon croissants at itlog. Ayan na guys ah. Ilagay na natin sa bag.